Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, Makabansa 3, Quarter 3, Week 5. Para sa unang araw, katangian ng mga bayaning Pilipino sa makabagong panahon. Panoorin ang music video ng kantang Bagani. Narito ang YouTube link. Ano ang mga katangiang taglay ng makabagong bayaning Pilipino ang nabanggit sa music video? Para sa layunin ng ating aralin, natutukoy ang katangian ng mga makabagong bayaning Pilipino. Nakapagsasabi kung paano magiging isang makabagong bayani. Bagani, isang warrior o mandirigma na mayroong mataas na katayuan sa lipunan. Sa mas malawak na kahulugan, ito ay maaaring gamiting kasing kahulugan ng bayani o isang taong nagsasakripisyo para sa bayan. Narito ang liriko ng awiting Bagani. Hubarin ang takot sa iyong damdamin, ipamalas ang angking galing, tumayong buong tapang, harapin ang buhay, yakapin ang tagumpay. Tulungan ang kapwa at bigyang halaga. Huwag hatakin ng pababa. Isiping huwag sana ang sarili lang, pakisama at bayanihan. Subukan nating isulong at ligawan ang magandang bukas. Ikaw at ako, magkasama tayo. Salubungin ang kinabukasan. Bagani, ating lahi, mandirigmang Pilipino. Dakila ang lahi ko, bayaning Pilipino sa makabagong panahon. Halina't hawakan ang aking kamay, sabay abutin natin ang tagumpay. Patuloy lang tayo sa pagpapanday, tiwala sa Diyos ang sandata at gabay. Ano ang pangunahing mensahe ng awiting Bagani? Ano ang mga katangian ng isang bagani? Ano ang kahalagahan ng isang bagani sa kasalukuyang panahon? Paano natin maipakikita sa ating araw-araw na buhay? Bagani, ang salitang bagani ay may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng paggamit nito. Narito ang ilan sa mga karaniwang kahulugan. Warrior o mandirigma. Sa kulturang Pilipino, lalo na sa mga pangkat etniko sa Mindanao, ang bagani ay tumutukoy sa isang mandirigma na mayroong mataas na katayuan sa lipunan. Sila ay mga pinuno na mayroong katapangan, lakas at kadalasan ay mayroong mga espesyal na kakayahan o kapangyarihan sa paniniwala ng kanilang komunidad.
Bayani. Sa mas malawak na kahulugan, maaaring gamitin ang bagani bilang kasing kahulugan ng bayani o isang taong nagsasakripisyo para sa bayan o para sa isang malaking dahilan. Matapang at malakas na tao. Maaari ding gamitin ang bagani upang ilarawan ang isang mayroong lakas ng loob, determinasyon at kakayahang harapin ang mga hamon sa buhay. Narito ang ilang munting paraan kung paano ka maaaring maging bagani sa kasalukuyang panahon. Para sa komunidad, magboluntaryo, makiisa sa mga kampanya para sa bayan, maging aktibong mamamayan, igalang ang iba. Para sa kalikasan, magtipid sa enerhiya at tubig, maging responsable sa basura, magtanim ng mga puno. Para sa sarili, mag-aral ng mabuti, linangin ang iyong mga talento, maging isang mabuting mamamayan, magkaroon ng positibong pananaw. Ano ang mga hamon na kinakaharap ng mga kabataan ngayon sa pagiging isang bagani? Sumulat ng isang maikling talata tungkol sa magagandang katangian ng isang bagani. Para sa ikalawang araw, mga katangian kong kagaya ng mga bayaning Pilipino sa makabagong panahon. Ano ang mga katangiang taglay ng isang bagani? Layunin ng ating aralin na iisa-isa ang mga sariling katangian na may kaugnayan sa pagiging isang bayani sa makabagong panahon. Natutukoy ang mga magkakatulad na katangiang taglay sa isang bayani. Ang Venn diagram ay isang visual na kagamitan na ginagamit upang ipakita ang mga relasyon sa pagitan ng iba't ibang set o grupo ng mga bagay. Ito ay binubuo ng mga overlapping na bilog kung saan ang bawat bilog ay kumakatawan sa isang set. Ang lugar kung saan nag-overlap ang mga bilog ay nagpapakita ng mga elementong karaniwan sa parehong set. Ating basahin, ang Batang Pilipino. Ang Batang Pilipino sa edad na 8 ay isang yaman ng bansa. Sa gulang na ito, nagsisimula ng umusbong ang kanilang mga kakayahan at personalidad. Sila ay puno ng buhay, pag-usisa at enerhiya. Madalas makikita sila na naglalaro kasama ang kanilang mga kaibigan, nag-e-explore ng kanilang paligid at nagtatanong tungkol sa mga bagay na kanilang nakikita.
Ang kanilang imahinasyon ay walang hangganan at madalas nilang ginagamit ito upang lumikha ng mga kwento at laro. Sa edad na 8, ang mga batang Pilipino ay nagsisimula ring magpakita ng mga katangiang Pilipino. Sila ay madalas na masayahin, mapagbigay at mapagkakatiwalaan. Mahalaga sa kanila ang pamilya at mga kaibigan at madalas silang handang tumulong sa mga gawaing bahay. Mayroon din silang malakas na pakiramdam ng pagkakaisa at pakikipagkapwa. Ang mga batang Pilipino sa edad na 8 ay nasa isang kritikal na yugto ng kanilang pag-unlad. Sa panahong ito, mahalagang bigyan sila ng sapat na pagmamahal, suporta at edukasyon upang sila ay maging mga responsableng mamamayan sa hinaharap. Sa pamamagitan ng paglinang ng kanilang mga talento at pagpapahalaga sa kanilang kultura, masisiguro natin na ang mga batang Pilipino ay magiging mga produktibong miyembro ng lipunan. Ano ang mga katangian ng isang 8 taong gulang na batang Pilipino ang nabanggit sa teksto? Paano mo maiuugnay ang mga katangiang nabanggit sa mga katangian mo? Nagsisimula sa tahanan ang paghubog ng mabubuting kinaugalian. Dito natin nakukuha ang mga magagandang katangian na maaari nating magamit hanggang sa paglaki natin. Kahapon, tinalakay natin ang magagandang katangian ng mga makabagong bayani. Sa ating aralin ngayon, na isa-isa naman natin ang mga magagandang katangian na taglay ninyo. Gamit ang isang Venn diagram, isang visual na kagamitan na ginagamit upang ipakita ang mga relasyon sa pagitan ng iba't ibang set o grupo ng mga bagay, itala ang mga katangiang taglay mo at taglay ng isang bagani. Sa kaliwang bilog, isulat ang mga katangiang taglay mo na hindi taglay ng isang bagani. Sa kanan naman, ang mga katangiang taglay ng bagani na hindi mo taglay. Samantalang, sa bilog kung saan nag-overlap naman ang parehong katangian na taglay ninyo ng bagani. Narito ang batayan sa paggawa. Katangian ko, katangian niya, magkaparehong katangian. Anong mga katangian ang taglay mo na kapareho ng isang bagani? Paano mo ito magagamit sa makabagong panahon? Sumulat ng isang maikling tula tungkol sa mga katangian ng isang bagani.
Para sa ikatlong araw, pwede akong maging bayani. Ano ang mga katangiang taglay mo na pwedeng magpangyaring ikaw ay maging isang bayani? Layunin ng ating aralin na tutukoy ang mga katangiang taglay na katulad sa isang bayani. Nakasusulat ng talata kung paano magiging isang bayani. Pumili ng isa sa mga katangian mo mula sa Venn diagram na sa tingin mo ay makakatulong para maging isang makabagong bayaning Pilipino. Ibahagi ito sa klase. Sumulat ng talata kung maipakikita ng isang 8 taong gulang ang pagiging isang bayani. Para sa ikaapat na araw, pagtatanghal, interpretibong sayaw. Layunin ng ating aralin nakapagtatanghal ng isang interpretatibong sayaw. Ang interpretatibong sayaw ay isang uri ng sayaw na naglalayong ihatid ang mga damdamin, ideya o kwento sa pamamagitan ng mga galaw ng katawan. Hindi ito limitado sa mga mahigpit na hakbang o mga partikular na estilo, bagkus pinapayagan nito ang mananayaw na malayang ipahayag ang kanilang sarili. Hatiin ang klase sa tatlong grupo. Gagawa ang bawat grupo ng isang interpretatibong sayaw gamit ang awiting Bagani. Talakayin natin ang mga pamantayan. Unawain ang tema ng Bagani, gumawa ng storyboard, gamitin ang improvisation sa pagbuo ng mga galaw. Magsanay, gamitin ang buong oras ngayon para mag-ensayo. Tandaan ang rubric na gagamitin para sa pagtatanghal bukas. Pagtatanghal.